Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin yung binira-bira na naman po ni VP Sara ang TUWAD Comedy sa last press con niya. Binanggit nga po ni VP Sara doon, ang plano talaga nila Tambaloslos, na banat-banatan talaga siya para makabuo sila ng impeachment case laban kay VP Sara. So gaya nga po ng lagi kong sinasabi sa mga vlogs ko mga idol, I'm not just a vlogger. I am a vlogger na may gustong solusyonan na problema sa ating bansa. At ang gusto ko nga pong solusyonan ay ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa. Kaya naman po inaanyayahan ko po ang lahat na sumali po sa FB group na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to mga idol. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na iko-conduct ko po dito. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po ang pagpasok ng mga members dito. So ibig sabihin ay sisiguraduhin ko po na walang dummy account or troll account na makakapasok sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. So ang troll and dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinusurvey lamang nila ay 1,500 na katao lamang. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lang ang isusurvey nila? At alam nyo ba guys na wala pa sa 1% ng 1% ng voters population natin ang nasisurvey ng mga scam survey agency sa bayan natin? So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon mga idol. So ang 1% ng 65 million ay 650,000 at ang 1% naman ng 650,000 ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 or kahit gawin pa nila ang 2,500 ang nasisurvey nila? Diba? Kailan pa naging legit yun mga idol? Kaya nga I don't believe in surveys kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit sa sino pang sinusuportahan natin. Hanggat hindi sila nakaka at least 50% na katao ng voters population natin sa kanilang mga survey, hindi po legit ang mga ganong klaseng survey. Simula noon hanggang ngayon ginagawa na po nila yan sa atin mga idol.
Tama.
Enough is enough. Somebody have to stand up and solve this problem. At yun po ang gagawin natin sa group na to mga idol.
So sa grupo na to, na pulso ng masang Pilipino, magagawa po natin ito. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito mga idol. Basta legit ang FB account mo, hindi dummy o troll account, okay? Basta Filipino ka na gusto mong mabilang ang boto mo sa mga i-conduct nating surveys. At syempre gaya nga po ng sabi ko diba kanina, welcome po lahat mag-join dito. Mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawans, Pinklawans, or Marcos Loyalists, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So ang pakiusap ko lang ay no hate speech mga idol. Be always be respectful at panatilihin po nating may sustansya ang ating mga conversation or discussion dito. So ang tanging gagawin lang po natin dito sa group na to ay bumoto sa mga i-conduct na survey, magkomento ng mga educative opinions or sentiments, #netizentiments. At syempre po, i-share ko na rin po dito ang mga new video ko everyday. Okay ba mga idol? So guys, para mas marami pong mag-join, pakishare na lang po natin ang group na ito para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating surveys sa group na to. So ano pang hinihintay nyo? Join na mga idol. Ngayon naman mga idol, ito naman po ang latest dahil pagkatapos paalalahanan ni Attorney Panelo ang members ng Tuwad Comedy, bigla na lang po silang naging Duwag Comedy. Paano ko nasabi? Watch this.
Ito yung announcement. Sa Miyerkules, the day after tomorrow, ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ay dadalo dyan sa Quad Committee hearing.
Oh my God, putya, panonoorin ko to. Ito ang kaabang-abang mga idol. Mas kaabang-abang pa to kumpara sa mga Marvel movies. Woof! Mayayari ang mga basurang congressman dito, sigurado. <laughs>
Kaugnay dyan sa mga extrajudicial killing na yan.
Okay, ihanda nyo na ang mga tissue paper at diapers nyo dyan. Lalo ka na, Paduano. Mukhang matutupad na ang pangarap mong kumag ka.
Kaya yung mga <laughs> may lakad sa inyo, oh, <laughs> cancelin nyo muna
Talaga po ah, magsasara kami ng tindahan bukas para lang subaybayan to.
para mapanood nyo live. At sigurado maraming <laughs> I can imagine kung anong mangyayari doon.
Totoo. Kahit ako po eh. Pucha, di ko talaga ma-imagine kung anong itsura ng mga kumag dyan sa Tuwad Comedy na yan.
Titingnan natin yung mga tapang nitong mga <laughs> kongresistang ito.
Shoutout kay Paduano. Yan ang pinakamatapang dyan eh. Tingnan natin ang tapang mo ngayon. <laughs>
Makakaharap na nila, yung hinahamon nila. Eh, hindi sila uurungan ito.
True. Kaya nga di na po ako makapaghintay ng mga panood dyan bukas eh.
<laughs> Alam niyo ba yan si... May kwento ko sa inyo ha. O, basta a-attend siya. At yung mga, kung wala rin lang kayong ginagawa, eh, salubungin natin ang Presidente Duterte.
Yon, yung mga ka-DDS natin dyan sa Manila, alam nyo na mga idols.
Pagdalo niya dyan sa Batasang Pambansa, oh, ha? Batasang Pambansa, sa may Commonwealth.
Shoutout sa lahat ng mga ka-DDS natin dyan, alam nyo na mga idol, okay?
Eh, papunta doon. Doon ang gagawing hearing. At siya nga pala, kausap ko lang ko kanina si Presidente Duterte. Sabi niya, eh, mag-aabogado ka sa akin, Sal. Sabi niya, mag-enter ka ng appearance mo as my lawyer.
Yon, ayos.
Ikaw ang lawyer ko sa Maynila, si Attorney Delgra, ang abogado ko sa Davao. Kayong dalawa, <laughs> ang aking mga abogado doon. O, ay,
Ayos na ayos po yan.
siyempre nga ako, ha, ikaw pa. <laughs> Sigurado. Paano kung i-contempt nila si PRRD attorney? O, eh, unang-una, bakit i-contempt?
Nako, prone to cite in contempt si PRRD. Lalo na pag may stupid question ang mga congressman na yan. Nako, ewan ko lang kung di kayo makareceive ng mas stupid answer mula kay PRRD.
Wala namang dahilan kung bakit i-contempt. Oh, pero anyway, may kikwento ko sa inyo. Alam niyo, nung prosecutor pa ito, nung piskal pa siya, alam niyo ba na nagka-debate sila, nagka-argue sila doon sa presiding judge. Kasi pinagpipilitan ng judge noon sa Davao, yung mali,
Nako, yan ang gustong gusto ko rin kadebate. Yung mga mali. Kaya nga ang swerte ng mundo ng abogasya sa akin eh. Kasi di ako naging abogado eh. Kasi kung attorney ako, nako, yari palagi ang kalaban ko sa court. <laughs>
yung maling batas, yung basa niya sa probisyon. Eh, itong si Presidente Duterte, eh, mataas ang nakuha nito. Kung hindi tayo nagkakamali, baka 100 yata o 99 ang ano nito eh.
Oh my God, really? Wow, ayos yan ah. Well, di na nakapagtataka yan. Si legendary PRRD yan eh.
Ang grado sa criminal law sa bar exams. Kaya alam niya ang kanyang ano, alam niya ang kanyang batas. Talagang sinasabi niya na alam ko mali ka, mali ka. Ano pinagpipilitan ng judge? O madalit sabi eh, <laughs> nagsisigawan na sila. Ang sabi ni Presidente Duterte, dahil ayaw tumigil itong judge. PI, sabi niya, ikaw, judge, doon tayo sa labas. Magbarilan na lang tayo.
Ay putris nako. Mukhang natsugi yung judge na yon kung pumayag yon sa hamong duelo ni Mayor Duterte noon. Sigurado yan ah.
Kung pagpipilitan mo yung mali, balik tayo doon sa labas. O, yan. O, edi, <laughs> nakakuha siya ng katapat niya.
Same kami ni PRRD. Pag mali, mali. Kahit kailan hindi pwedeng i-justify ang mali.
Marami na hong hinamon ng bala niyan. Nakita niyo yung isang drug lord doon sa isang lugar. Pinuntahan niya. Pinaalis niya yung kanyang mga security. Yun ang presidente siya. Ha? Presidente siya.
Oh my God, what?
Pinuntahan niya, silang dalawa lang. Binaba niya yung baril niya. Sabi niya, alam mo, pag hindi ka tumigil sa ginagawa mo, eh magbarilan na lang tayong dalawa. Magpatayan tayo. Eto, bumunot ka.
Pucha, parang epic moment lang ni Fernando Poe yung peg ah. Dapat talaga magkaroon ng pelikula si PRRD guys. Sa totoo lang, no?
Tama. Wala, nawala. Nawala na, umalis na. <laughs> Umalis na yung isang drug lord doon. O, basta para sa mga balabalita, eh, masamang tao daw. Kaya bisita si Presidente Duterte. Sa dami niyang
Malamang isa yun sa mga natsugi doon sa Davao na Chinese Lord, no?
naririnig. Pinuntahan niya. Marami oh. Yung pang isang secretary, cabinet member sa Davao. Mayor siya. Oh, pinuntahan niya rin doon sa Paganda Hotel eh. Hinamon niya rin ang baril. Sabi niya, sinisira mo, ang dami mo sila. Oh, ano? Bayan tayo. Bumunot ka.
Nangatog sa takot yun for sure. Buti nga walang ginanyan na basher si PRRD, no? Pero sa panahon ni Bangag, tingnan nyo ang ginagawa nila sa mga vloggers. Diba? Pinapatahimik nila.
Tama.
Yan na po tayo sa Bagong Pilipinas. Este, Bagong Pilipinas.
Nako, kaya kayong mga nandyan, maging magalang kayo kay Presidente Duterte. Huwag niyo siyang pupwersahin na mawala rin ang galang sa inyo. Kung magalang ang pagtanong ninyo, eh magalang din kayong sasagutin.
Correct. Nakabase lang din si PRRD sa attitude nyo towards him. Kaya kung bastos kayo, putya doblehin nyo ang amount ng kabastusan na ibabalik sa inyo ni PRRD. Pero kung magalang kayo, edi magalang din ang sagot na marireceive nyo. Di ba ganun lang yun? Nakabase lang kami sa kung anong behavior o trato sa amin ng mga tao. Same kami ni PRRD mga idol. Ganon din po ako.
Pero kung babastusin niyo siya, <laughs> aba, he will engage you. <laughs> Maniwala kayo. Pareho nung ginawa ni yung senadora doon, di ba?
Si Antivirus.
Eh, pinipilit siya, pinipin down siya, hindi naman abogado. O, kaya nabulyuan niya eh. Eh kasi mali ho eh. Alam niyo, pag mali, mali. Huwag
Correct. At ang mali ay kailanman hindi pwedeng i-justify. Or kahit kailan hindi magiging tama mga idol. Wag na wag kakalimutan yan ng mga tao na palagawa ng mali. Okay?
niyo ng pagpilitan.
Ano yan? Nawala ng, ano? Hindi ko na ano yan. Nawala ng, yung taong bundok, nawala ng karapatan. <laughs> Pabayaan mo siya, tingnan natin. Tingnan natin yung tapang niya.
Alam niyo guys, hula ko, malamang naihi sa takot yun nung nalaman niya na darating si PRRD.
Nagtatapang-tapangan. Tingnan natin. <laughs> Dalawang di umanong nagmamagaling na killer at isang taong <laughs> sinasabi nila rin killer. O, tingnan
Yung dalawang nagmamagaling sa tuwad comedy, killer ng resource person to cite in contempt. Si PRRD naman, ang tawag nila, killer of criminals. Doon na ako sa umuubos ng criminals ah, kaysa naman sa mga basura na ang kaya lang mag-cite contempt. Contempt man. <laughs>
natin. Pero alam niyo, sa lahat ng nakita kong matapang, mabangis na tao, itong si Presidente Duterte ang pinaka mabait, mahinahon, magalang, at mapagpatawad.
Yon. Shout out kay Paduano. O ayan na, kumalma ka na. Mabait naman pala si PRRD. Kaya huwag ka na ma-high blood dyan. Ha?
Nakita niyo yung siya'y siniraan nung nasirang ama nitong kalaban niya ngayon sa pagka-mayor? Magalang at mapagpatawad. Nakita niyo yung siya'y siniraan nung nasirang ama nitong kalaban niya ngayon sa pagka-mayor? Hindi niya ako pinatulan. Pinabayaan niya kahit ang pamilya niya sinisiraan. Napakabait niya eh. Kasi siya, ang kanyang ano, ang ugali niya, okay lang, siraan niyo ako. Pero wag niyong sisirain ang konstitusyon.
At yan po ang karakter ng legendary president. Napakaastig, di ba? Yan po ang attitude ng certified leader, mga idol.
Igalang niyo ang batas at huwag kayong mangapi ng tao. Sapagkat pag kayo nangapi, hindi na baling ako apihin niyo, sabi niya. <laughs> Pero pag nangapi kayo ng tao na walang kalaban-laban, maniwala kayo, maghahalo ang balat sa tinalupan.
At yan po ang one of the reason why he became a president. Napakaastig, di ba?
Mabangis ako. O, yun o, nakita ko talaga. Napakabait na tao eh. Napaka-humble. Magalangin. Napaka magalang na tao.
True. Halatang halata naman kay PRRD yan eh. Kahit nung presidente pa siya, never niyang ginamit ang posisyon niya para magmalabis laban sa mga law-abiding citizens and mga inosenteng tao. Pero galit na galit siya sa mga criminals. At sila ang sektor ng lipunan that will earn the benefit of PRRD's animosity. Real talk po yan, mga idol.
O kaya hindi ba nung makilala ko siya, eh, hindi ko talaga siya tinantanan na hindi tumakbo Pangulo ng bansa. O kaya <laughs> abangan nyo sa Miyerkules, darating siya ron bilang dating presidente ng bansa.
Yon, can't wait for that.
At dahil makukulit itong mga ito, at niyayabangan pa siya, hinahamon pa siya, kaya siya takot daw siya. Eh, sabi niya nga, don't give me that shit. Hindi ako takot. Marami na akong dinaanan sa buhay ko. Naging piskal ako, naging mayor, naging vice alkalde, naging kongresista, at naging presidente.
True.
Wala akong... Kaya nga ako naging matagumpay ito eh. Wala kasi itong agenda. Walang kinakatakutan.
Correct. His only agenda is to make our country drug-free and keep us all safe. That is the agenda of PRRD and nothing else more.
Ganun ho siya. Kaya magandang panoorin. Kung kayo ay nag-enjoy doon sa Senate hearing, I'm sure, mas lalo kayo mag-i-enjoy sa Miyerkules. Kasi kung yung mga nandun ay aasta ng mali, maniwala kayo, maghahalo ang ano doon.
Oo ah. Kaya nako, ingat-ingat sa mga asta nyo dyan sa Tuwad Comedy. Lalo na si Paduano, nako si Boy Contempt. Mukhang mayayari ka kay PRRD Boy. Ako na magsasabi sa'yo.
<laughs> Basta abangan nyo na lang. Basta ang aking word of caution to the members of Congress.
Yan, listen up, idiots. May paalala sa inyo si Attorney Panelo. Oh. Makinig kayo ah.
You invited the former president. You're saying that you're going to give dignity to his office. Do it. Don't ever commit the mistake of embarrassing the president, former president, humiliating the former president, assaulting his integrity and reputation.
Correct. True. Pucha, may kalalagyan talaga ang mga basura dyan sa Tuwad Comedy na yan. Ako na magsasabi sa inyo.
And misleading people about him. And maniwala kayo, you will be receiving what you are looking for.
<laughs> You guys will receive what you deserve. Diba? O ayan ha, pinaalalahanan na kayo ni Attorney Panelo. Siguro naman alam nyo na ang mangyayari pag binastos nyo si PRRD. Pucha, may kalalagyan talaga kayo. Ako na magsasabi sa inyo.
Sabi nga ni Elvis Presley, if you're looking for trouble, you came to the right place. O kaya, pag naghahanap kayo ng gulo, eh, itong mamang to, hindi kayo urungan ito.
That is the right venue. Yung pala gusto nyo ha? O sige. <laughs>
Pero siya pupunta ron bilang dating presidente na inanyayahan nyo bilang panauhin. Kaya tratuhin nyo ng maganda.
Tama. Aba dapat lang. Pucha, kasi mahal na mahal ng taong bayan yan, si PRRD, kaya umayo sila. <laughs>
Kailangan tratong bisita. Hindi
Hindi buwisita.
yung nambubuli kayo. At saka hindi nyo mabubuli ito.
Correct.
Baka kayo ibuli pa nito.
Tama.
Ha?
True.
Tandaan nyo ha, do not ever provoke this man. Because hell might break loose.
Correct. Nako. Tayo tayo dyan, kaabang-abang talaga ang Tuwad Comedy na to bukas mga idol. Kaso ang problema, after magpaalala ni Atty. Panelo sa mga congressman ng members ng Tuwad Comedy, naging sila biglang Duwag Comedy. Kasi guys, pinakancel po nila ang hearing bukas. Nung nalaman nila na darating si PRRD, nangatog bigla ang mga tuhod ng mga Yupax. <laughs> Naging sila biglang Duwag Comedy. O ano na, biglang suko mga boss ah. Check nyo si Paduano, baka naihi sa takot yon. Ay nang ang patulan ni PRRD ang mga donkeys na katulad nila eh, di ba? Pero pinrovoke nyo siya na puntahan pa kayong lahat dyan, so be it. Kaso, biglang nangatog ang mga hinayupaks. Kinan sila bigla, nabitin lahat eh. Binitin nyo naman kami sa showing ng showdown dyan sa Duwag Comedy nyo bukas eh, no? So ano sa palagay nyo ang nangyari sa mga congressman ng Duwag Comedy mga idol? Naihi sa takot? Naduwag? Or all of the above? <laughs> Kayo na ang bahalang humusga mga idol. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.